Mga guys, maglalagay ako ng mga ka, ano, mga ka-idol, ah, maglalagay ako mga plastic dito sa garden mga ka-idol. Pa-plastic ko na para walang tumubong damo. Shoutout nga muna kay Boss Raul D. Luluna, kay Alin Sia Salazar, sa kay Kakobs T V, Irene Santa Maria, Anita Escatron, Nonilin Argente Artista, ay, uh, Marvin T V, kay Little Pops Little Moms T V, kay Calabarzon. Ayan mga kaluds idol, manood kayo. Yan, shout out mga ka-idol. Ito ang aking garden. Maganda na mga ka-idol, sa idol. Ayon ang aking greenhouse mga kaluds idol. Ayan mga kaluds idol. Maraming salamat sa pagsuporta nyo. Maganda na ang aking garden mga kaluds idol. Comment at saka share at saka follow sa aking Facebook page mga kaluds idol. Bye bye you. Next video.